Mahal pa rin kita kahit maasim ka.
Hello mga mamis, tuwang-tuwa nga ako dito kay Kyle. Paano ba naman kasi gustong-gusto niya nga itong nasa iPad niya. No need na nga daw mag-magic dahil isang click nga lang daw niya to ay mapupunta na sa kanya. Diyos ko po. Talaga namang napawaw nga si Kyle dito.
Wow! Retro sound! Same! Wow!
Wala na nga akong ibang narinig dito kay Kyle kung hindi wow. Tignan nyo naman kasi sobrang liit nga lang niya, tapos sa may gilid nga kapag ka pinindot nyo yon, eh makukuha nyo na nga dito. Yung parang CD nga nitong retro sound. Ang cute nga lang kasi talaga nito.
Meron nga pala itong tatlo pindutan sa taas. Ito yung music niya, try natin. Naman guys yung ano, yung stopan. Tapos ito naman yung voice record. Diba guys? So try natin guys yung voice record natin. Ito nga guys yung YouTube ko. To ilalagay natin kung ano yung gusto natin sound. Try natin blue yung kay. Try natin kung legit talaga to guys. Pipindutin natin dito sa record. Yan.
Nung una nga, hindi pa ako talaga naniniwala na nakaka-record nga ito retro sounds ni Kyle. Ano ba naman kasi sobrang liit nga lang talaga niya at parang hindi talaga siya gumagana at parang nga lang siyang keychain. Pero tignan nyo naman, nag-e-enjoy nga talaga dito si Kyle.
Lakasan natin guys.
Sobrang tuwang-tuwa nga talaga dito si Kyle at nagulat nga din ako.
Guys, pag nag-record ako, tas kunyari may sound. Ayun, maririnig niya yung sound natin, tapos kokopyahin niya. Pag binitawan naman natin, tsaka pag pinindot natin tong nasa gitna, ayun po, gagaya na po niya yung song natin. Kaya dapat po, pag nag-record kayo, walang maingay sa paligid.
Dahil tuwang-tuwa nga si Kyle dito sa retro sounds niya, ang dami niya nga talagang ni-record dito. Hindi na nga daw talaga siya maiinip, lalo na nga kapag hindi niya dala yung cellphone or iPad niya. Dahil magre-record na nga daw siya dito sa may retro sounds niya ng madaming kanta. Para kahit ito nga lang daw yung dala niya ay makakapag-sounds siya, tapos hindi pa daw siya maiinip. Tignan niyo naman sa sobrang tuwa nga, eh napapasayaw na nga din talaga itong si Kyle. Okay naman yung sounds niya, lalo na nga kapag ka pinlay niyo. Kapag nagre-record nga lang din kayo, dapat nga ay hindi maingay sa paligid nyo para hindi rin niya nakakopy. Tulad lang din naman ito sa may cellphone, kapag ka nagre-record ka, dapat walang maingay. Para nga kapag nirecord mo yung gusto mong mga song, malinis nga yung makakopy nitong retro sounds natin. Hindi nga lang si Kyle yung nag-enjoy, pati na rin talaga ako. Paano ba naman kasi tingnan nyo naman sobrang liit lang talaga niya. Mas malaki pa nga talaga dito yung daliri ko. Nagulat ako dahil trending na trending nga daw ito sa TikTok, sabi ni Kyle. Kaya naman nung sinabi niya nga videohan ko siya, nagulat ako. Paano ba naman kasi bigla na nga lang siyang kumlik tapos may lumabas nga talaga sa kanya dahil pinaitsa nga niya yun sa daddy niya. Kala ko nga talaga pinaprank lang ako pero nag-order nga daw talaga siya niya.
May paparinig po sa inyo.
Hello, Mommy. I love you so much forever and ever.
I love you. <laughs> Lakas mang utok. May kailangan ka. <laughs> Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.